Nikusog na siya, Director, from gabi alas diyes ala one hundred kilometers per hour ang kinakusgan dool sa tunga-tunga, karon one hundred ten na. Unsa man ni?
Mhm.
Matawag na ni siya rapid intensification o normal ra ni nga acceleration?
Ah, gi-forecast na na siya before sa landfall nga dunay kuan, dunay intensification mahitabo. Pero do gani ato ato pa nang uh, uh, duna pa yung mga kuan ana, mga analysis nga gihimo nga it is not only one hundred ten unya duol sa ato sa unya before landfall niya moabot pa tayong mga one hundred fifty to one hundred sixty-five kilometers ha.
Mm.
Nya regardless di pa ta magnahon na atong giingon nato nga uh, mahimong super typhoon.
Mm. Oh.
Di nga dili kay gihapon kumpiyansahan kay if you remember dito sa Odette sa una nga pepeng kumpiyansahan, na retire naman ko ato pero kasi gyapon kog monitor nga ang first nga landfall ato nga pagsugod yung kusog ayo diri sa Olango.
Mm. Oh.
Unya sunod nga landfall dito sa Carcar.
Mm.
Mao gito siya nya ang atong hangin nga gihatag sa PAGASA ato ang yung one hundred seventy. one hundred seventy ang ilang ihatag nga center winds ana. Pero actually tungod sa rapid intensification niya niabot siya mga two hundred eighty kilometers per hour nga mao gyud atong nasinati nga kusog kaayo nga hangin sa Odette, Leo. Unya nakuyawan ko ani og what happened to Odette during uh, that that the, that year could happen to us now.
Mm.
Diri kay favorable man kay condition ron, labaw pa ang amihan o ang streamline nagpaubos og maayo, giduot siyang maayo, and then warm sea surface temperature, mga favorable kay tanan, Leo.
Sa ato pa, Director, critical ni ang mosunod nga mga oras. Atong mahibaw-an kung duna bay rapid intensification sa dayon niyang landfall.
Yes. Yes, Leo, mao gyud na akong gikabalak-an sad kay uh, basin og history repeat itself ba kay hitabo ni Odette. Mao gyud na ang kabalak-an nato nga og duna gyud rapid intensification, dili lang kay one hundred fifty o one hundred sixty-five, more than that, mo ingon ta one hundred, two hundred kilometers per hour niya. Mag-ampo lang ta, Leo, nga dili lang gyud na mahitabo kay kabaw man tag unsay uh, mahi, unsa may kadaot ang iyang mahimo nato din sa atong uh, probinsya, yo, ingon man sa ubang bahin sa uh, Kabisayan, Leo.
Mm. Unya, Director, as of uh, this morning, maklaro na ba nato kung ang iyang landfall ari na ba, ari ba gyud siya sa Caraga, sa Dinagat, or ari ba siya sa Eastern Visayas?
As of now, layo, layo pa man gyapon, pero ang most ko ayun, most uh, taas og percentage diri gyud sa Guiuan Eastern Samar.
Mm.
Mao gyud na siya taas-taas og percentage kumpara nato diri sa Caraga uh, area. So mahitabo na it's either karong gabi eh, uh, midnight or early morning. Sa ako lang nakita nako early morning kay ako man gitan-aw ano sa aging orasan kusog kay natong uwan ug kusog kay nato nga hangin.
Ay mostly nya ang atong atong direksyon habagat na gali nagpasabot na na Leo, mao na na iyang pag-agi o do, duol na siya.
Mm.
So ako nakita ganina nga karong kuan karong ugma uh, alas kwatro ngadto sa alas dose, alas kwatro sa kadlawon, ugma na niya ngadto sa alas dose sa udto, duna tay hangin nga moabot og nga forty ngadto sa pag-unos nga moabot og seventy kilometers per hour dinhi na siya siyudad Sugbo.
Mm.
Pero moingon tag adto sa norte, mas kusog ni, more than one hundred ni ila dito.
Mm.
So ang ako lang point nga alas kwatro sa kadlawon mao nang mga orasa nga kusog jud kaayong uwan ug kusog jud kay tanan ng hangin. Unya moabot na ngadtong mga alas dose, so it will be about mga alas kwatro o walo oras.
Sus.
So walo ta ka oras mag-antos na maghuwat, pero ang ako lang ako lang uh, nakapabor na gamay kay hayag.
Mm.
Gawas anang kadlawon kay og aray patas gabi gyud mag um, naaning itabua kining atong makusog nga uwan, mas delikado kaysa alas kwatro sa kadlawon pada padung naman as mga mohayag naman ta sa kabuntagon ana, dili maka makabantay na gyud ta. Mao na nang mahitabo ugma karon ang atong gipaabot karong gabi, giingon na nako nga magsugod ng tag-uwan kusog kayo nga rin tungang gabi, Ilio.
Kining pangutana, Director, sak klaro na ba na nga ari ra siya sa amihanang Sugbo mo igo or duna pay chance mo us-us siya dinhi sa Metro Cebu?
Sa gihapon kay wa pa na siya ka kuan no, wa pa man siya na pa sa dagat Leo niya. Usa kanigong kuan Leo, kining bagyo. Once nga mulandfall na siya, mo abot na na siya og sa landmass sa sa lugar, mo kalit na siya accelerate, unya mo mo usahay mo usab iyang direksyon, iyang punteriyahan. Dili gyud ingon nga atong forecast karon mao na gyud perfect gyud nga forecast nga mao iguan Diyos Norte. There is still a possibility nga moubos ba na siya or mutaas pa ang iyang uh, iyang landfall uh, dapit sa Cebu. So tingali kining ang gitan-aw sa model siguro, probably ako nakita nga mura mag niubos, mura mag somewhere in Carmen or somewhere in somewhere Compostela na siya ang iyang entry diri Cebu, not in northern northern Cebu.
Uy.
Pero dili pa na ako pa ng analysis, di pa na final kay giingon na nako once nga moigo na siya sa yuta, mo muusab ang iyang direksyon, mo dunay deflection because of the terrain, na mga bukid, na mga iyang mga mga agian niya. So di pa agi na siya mao, pero ang akong nakita nga kusog nga uwan ug hangin ari mas mga alas kwatro ngadto alas dose, pasabot nako kusog naman eh kay primero forecast nakita nako gahapon ang atong maximum diri forty raman, karon niabot naman og sixty kilometers per hour.
Mm.
Kaya doon natin mga pang-unos na seventy. Probably mas dulduol na Cebu City ang sentro Leo.
Unsa man ni Director Tabada, ang tibok Sugbo maoy maka ma, maiuwanon ani, tinuod ni nga tibok Visayas maoy mabasa ining bagyong si Tino?
Yes, Leo, tibuok Visayas akong gitan-aw dapit sa Negros, akong gitan-aw gabii. Negros gapit sa Western Visayas, natural apektuhan na sila kay nyaguman nato dinhi Sugbo, adto naman na dito sa Western Visayas. Akong nakita dapit Dumaguete, somewhere here, not only part of Mindanao, Leo, tungod sa iyang gagap dun sa iyang rain diameter. Perting lapara, Leo, I think moabot ning mga one thousand kilometers siguro kaning iyang rain area.
Sus, grabe.
So, it is not only kaning duol nato, kaning sentro, kundi apil ang ubang mga bahin sa Kabisayan, part of Mindanao and part of Luzon, Leo, ang maapektuhan ani bagyo.
Unsay gidak gidaghanon sa uwan, Director, sa lugar nga maigo gyud, agian gyud ni Tino og sa mga lugar nga nara sa periphery? Mas hinay ba ang uwan diri sa kining ngilit-ngilit?
Mm. Ang ato katong giingon nako nimong volume nato ganina, Leo, mao to siya akong nakita nga kinukusgan kay akong gitan-aw dito somewhere in kuan Bogo, Daanbantayan, mas menos man nun lang uwan dito, Leo.
Uy.
Mas menos ba dili i-compare nako diri sa Metro Cebu kini akong gihimo ba. Mao to nga duna ko'y pagtuo nga dili gyud didto sa north ang sentro. Ubos-ubos siya sa sa northern tip. Ma mao na ingon nako nga it might be Carmen, Compostela or somewhere in Catmon na siya moigo ang iyang sentro. Pero this is my own analysis, Leo, ha.
Mm.
Kay basin og kuan ta kay sige ingon nako ug dunay miigo na nagyuta mohimo man nag mga deflection.
Mm.
So kay ako gi-compare ganay kung ganong gamay ra man og gamay og ha, tubig ang kuan uwan ang dapit sa norte ikumpara nato diri sa ato. Sa ato Usa sa factors.
Pasabot Director, nga posibleng maka duot niya paubos, paduol diri nato ang amihan, nikusog bang amihan, Director Tabada?
Dili kani siyang bagyo kusog naman kay circulation ani, Leo. Dunay po siya amihan dayong intra. Amihan atong hangin ana sa iya ng circulation.
Mm.
Unya unya mogawas na siya sa lugar ato masinati habagat.
Ah.
Ang habagat na kanang dayon, dayon niyang sud sa usa ka lugar ang iyang masinati north.
Mm.
Ga, gatuyok man ni gatuyok man ta og pa, pa, pa counterclockwise.
Oo. Oo.
Pero ang iyang naagian habagat na ang iyang masinati, which is much stronger ang iyang wind.
Mm.
Kay ang iyang sustained wind plus the wind speed mao na na iyang kusog kusgon sa iyang intensity. Ang ako sa daaning nakakuha na ni Leo kay kusog kaayo ang iyang movement.
Abot mga thirty.
Dili sa ato pa di siya makabuylo og bubo og uwan, Direktor.
Yes, mao na gyud na, Leo. Mao gyud na. Dili na na siya kabubo og daghang tubig. Mao sigurong nahitabo dito sa norte nga gamay ra kay sila. Di- Dili gyud relatively ba, dili ingon nga gamay ra kay moabot man sa sila mga seventy dito eighty millimeters or equivalent to mga four hundred thousand, four hundred thousand nga barrels.
Barrels.
Oh, so dili oh, i-compare na kung nakuha karon nga kung gikwenta diri dapit sa ato sa syudad og diri somewhere in north, uh, par uh, near north, uh, near north nga Compostela, Carmen, mas daghan, mas daghan ang uwan compare dito. It might be nga tingali duol tuwa center dito nya ang ay nakabaw man tas ay ug moagi ang ay gani kalmada man na nya wa man nay uwan. So mao sa nang mga akong gikuan nga basin ang ay didto. Pero kung ay didto kusog mang ilang hangin, possibly nga mo moigo ang mata didto. Unya naa ta sa eye wall ang Cebu or dapit mao ni nga daghan kay tag-uwan. Leo, may kusog ang uwan nato.
Inigsugod sa uwan karong gabi eh, diri sa ato sa Metro Cebu, uh, Director Tabada, wa na ni hunong, sir, hantod pag-abot sa bagyo ugma sa hapon.
Yes, wan ani Leo, wan ani undang-undang. Sige na gyud uwan karong karong gabi eh magsugod na tag mga hapon-hapon. Ana, hapon kusog na hantod na gyud ni sa ari na ni moundang, it might be ari na ni undang sa mga kuan, ah, gabi eh, tingali sa kwatro. Nya dunay mga ginagmay na lang mga light rains nga rin na sa kadlawon sa singko. Ana na ni. Pero ang atong ang akong punto diha nga katong kinakusgan nga uwan og kusog nga hangin nga driven sa hangin, mao tong akong giingon ganina alas kwatro sa kadlawon hangtod sa alas dose sa udto ugma, Leo.
Sa buntag. May nila buntag pero alas kwatro sa kadlawon, Director, ngitngit para ba intawon na?
Ngit para ba na oo nya samot og kaning naay bagyo ana ngit hindi makita yung langit ana.
Mm. So unsay imong anticipation ani, Director, labing mamiligro ini ang mga flood prone areas, mal mal malumos gyud sila sa baha ug ang landslide prone areas in town.
<clears throat> Oh yes, kana sila Leo nga daan naman na silang an mamiligro daan atong dili pa kay tanan extreme ang atong events pareha ning bagyo, mosamot na na Leo. Samot na na Leo nga angay pangandaman sa atong L G Us, butangan jud nato dito mga equipment o whatever equipment dito nga uh, makatabang sa mga tao or ato doon na na mga gitawag preemptive evacuation himuon. Himuon para safety gyud ang mga tao. Safety gyud ang mga tao, Leo.
Ang magka ang encouraging nga development, Director Tabada, naghisgot kag preemptive evacuation, si Mayor Samsam Gullas naglista na og mga evacuation areas kada barangay. Dito sa Bogo, nag, naglista na sila og alternative in town nga mga evacuation areas kay pag kuhaon man gyud nila ang mga nagpuyo ron sa tent cities kay ilupad man na sila, Director.
Yes, maayo. Yes.
Inighuros na sa hangin. So maayo, Director, nga duna tay igo ubang lugway unya maka mapamapa na gid ang atong mga local government units asa in town ipahimutang ang labing vulnerable nato nga populasyon.
Mao gyud na, Leo, mao gyud na, Leo. Mao bitaw na nga usahay gali kanang magseminar moingon jud ko nga mag-select ya mo lugar daan nga evacuation center, if possible maghimo na ta og atong evacuation center kada syudad o kada municipality para modumdom na lang mga tao og dunay katalagman. Pero ayaw ibutang sa didto og bahaon nga lugar kanang dinhi kanang gihimo di pa na siguro late, Leo, kay duna pa tay mga lead time tingali gabii kusog mga atong mga tao og atong ibalhin ang gihimo ni kuan ni Mayor.